Ito naman mga boss, pulley set ng NMAX version 1. Aftermarket po ito. Hindi ko na alam kung anong brand yan. Ayan, minodify lang natin ng konti para sumampa ng todo yung belt sa kanyang pulley at drive face. Ayan, oh. Hanggang sa drive face, nakasampa yan mga boss, which is kanina ay nakalubog. As usual, syempre, everyday ganito yung ating ginagawa. So meron tayong pulley set dito mga boss, NMAX version 1. Aftermarket ito. Ayan, nilagyan ko siya ng built-in washer. Tinabas ko yung kanyang drive face, ayan, para malagyan ko ng built-in washer. Pero hindi ko na po yan nire-angle. Dahil yung angle naman niya ay talagang okay na okay. So, perfect na yun para sa akin. Tinabas ko lang din yung pulley. Konti lang. Para mas mapasampa ko yung belt niya sa pulley at drive face. Makikita nyo naman sa marka ng pulley at drive face, yung pinagmarkahan ng belt ay talagang nakalubog pa. Kaya ito, papakita ko sa inyo yung resulta. Meron tayong 2DP belt dahil NMAX version 1 yung ating customer. At marami pa na iba't ibang motor din sa labas na naghihintay. Ito, yung mga iba't ibang motor na aking ginawa, no? Maghapon, kalkal ng pulley, re-angle ng pulley at drive face, at regroove ng belt. Hindi man kami masyadong natambakan ngayong araw ng linggo kumpara kahapon na araw ng Sabado, pero sunod-sunod pa rin naman, no? Marami pa rin kami nagawa ngayong maghapon. So halos nandun na lang ako sa likod. Nagmamasin ako na nagmamasin, nagkakalkal, re-angle at nagre-regroove. May mga dumayo sa atin ngayong araw. Hindi ko na lang talaga sila na-interview dahil sobrang busy ko sa loob. Dahil dalawa lang kami ngayon ni Taba na gumawa sa shop. At eto na mga boss, yung sampa ng belt na 2DP sa aftermarket na pulley set. Ayan o. Kung mapapansin nyo, nag-uumapaw. Di ba? Sa pulley, sampan-sampa, sa drive face, nakasampa rin. Oh. Pero syempre, pag sinet natin yan sa motor, hindi naman totally ganyan kalaki yung magiging sampa niya. Bababa pa yan ng konti sa actual. Kasi syempre, yung torque drive ng customer ay stock din. Hindi ko naman yung kinalkal. So, binigyan lang natin ng kaunting diin yung panggilid ni boss. Para naman kahit papano ay magbago yung kanyang takbuhan. Ito nga pala yung ating ginawang built-in washer. Oh. Shoot na shoot yan sa diameter ng pulley mga boss, sa sinasalpakan ng bushing. Talagang halos eksaktong-eksakto yan. Ayan oh. Oh, fit na fit, di ba? Hindi ko na rin pinakialaman yung flyball ramp niyan. Hindi ko na rin ginalaw yung angle dahil para sa akin ay okay na okay naman yung degree ng pulley set na ito. So yun lang mga boss for today's video. Ride safe and God bless. Bukas po ulit mga bossing.